Mga kuros, ito na, nakahuli na ako. Yan o. Ha? Oh? Ay! Yo mga kagros! Fishing adventure kami ngayon. Pangatlo po ito. Ha. Pangatlong fishing adventure namin to, mga kros. Kani kay D. D fishing adventure. Buntag. Ha. Hindi kami gabi, mga kros. Umaga kami. Ha. So, abang-abang na lang mamaya kung ano yung mga mahuli namin dito. So, let's go. Mga kagros, wala talagang huli kami, mga kagros, no? Malaki talagang diferensya, mga kagros, kapag sa umaga at sa gabi. Pag sa umaga, mga kagros, ay wala talagang masyadong kumakain na isda. Yun, no? Pamain o pasol ko, wala. Ayaw kumain. Yung mga tropa pips ko. <laughs> Ayaw kumain ng isda.
Ayaw, ito ay inumin.
<laughs> Wala talaga, mga kagros. Kanina pa kami dito.
Ito ay Lang.
Yan na lang. Oh.
Maubos.
<laughs> Ayan oh, tingnan mo yung mga kasamahan namin, mga kapwa mandaragat, mga kagros, oh. Talagang wala rin silang huli. So yun, mga kagros, wala talaga. Mahina talagang kumain. Oh, mahina kumain. Wala talagang kumain na mga isda kapag sa umaga. Ayun, paparating pa nga. <laughs> Yan po, pinakamalaking diferensya po, mga krus, na pangingisda umaga at gabi. Talagang sa gabi po, napakadaming huli. Eh kapag sa umaga, wala. Mahirapan po talaga. Yun oh, dumadami na nga kami nga dito, mga gurus, oh. Yun oh. <laughs> Eh, halos lahat kami walang huli. Ayaw kumain yung mga isdang bilason at saka yung ibang mga isda dyan. Ayaw talaga. See you lang, mga guros, no? At abang-abang na lang mamaya kung mayroon kayong mahuli or wala. <laughs> So yan, abang-abang na lang.
Yon mga kros, oh, at ngayon po ay lilipat kami. Dahil wala po talagang huli. Nakain na na yung baon namin. Hanggang ngayon wala pa rin huli mga kros. Pastilan. So, Oh, order po ng kapitan, oh.
Kapitan, nilipat.
Lilipat kami. <laughs> Napakalawak naman yung dagat. Kung saan-saan kami mapadpad dito, basta lang makahuli kami.
Hanapin namin yung isda.
<laughs> Hanapin namin yung mga nagugutom na isda.
Ayan, unggoy.
<laughs> So yun mga kusno, abang-abang na lang kung saan kami makakahuli. Let's go! Mga kagros! Lilipat kami! <laughs> Hanapin namin isda, no?
Punta kami ng ano, Maribojoc.
<laughs>
Doon, makikita namin ang mga haguros doon.
<laughs> Hanapin namin isda, mga kagros! Hello! Yun, abang-abang na lang po. Yun mga kagros, no, dito kami. Nandito kami ngayon, no. Tumabi kami sa mga marami nangingisda mga kagros. Dahil nahanap namin yung isda. Yan, no. At ngayon, nasurtihan ako mga kagros. Ah, kadako ani. Salamat Lord. <laughs> Nakita na rin namin yung hinahanap namin isda mga kagros. Kanina pa kami pahanap-hanap pa, ikot-ikot. At nakita ko na, oh. Thank you Lord. Mga kuros, ito na, nakahuli na ako. You know? Ha? Oh? Ay! Okay. Ha. <laughs> Mga bangla pa mamaya mga kuros. Oh.
Napa na yung takog timpa.
Yan ang mga kuros, oh. Yan po ang saguksok, oh. Ang puti yung laman, sarap. Kikilaw na kami. Thank you, Ama. In Jesus name. So maya-maya na lang mga kuros, abang-abang na lang po kung makahuli pa kami o hindi na. Babalik na lang kami ito mamayang gabi kasi matumal po talaga pag umaga. Mawer, oh. Mawer, eh, suksok ka na, oh. Kilaw. Suksok pa. Oh. Ah. Unsa may kuha nimo pangan? Wa pa. Eh.
Pagkakuha ni Wer.
Yo, mga kakros. <laughs> Wala talagang huli, mga kakros. Wala po talagang isda. Yan o. Lapit ng gabi. Lapit na mag alas 6 yung araw, palubog na yung araw. Palubog na po yung araw, mga kakros. Pero wala pa rin huli. Dami na namin dito. Dami namin mga mangingisda dito, mga kakros. Oh, yan o. So yun. Abang-abang na lang. Oh, di na. Gabi na, mga kakros. Baka uuwi kami maya-maya konti. <laughs> Siguro kumakain yung mga isda sa gabi. Eh, hindi kami nakadala ng baterya. Wala rin kaming kanin. So, bahala na. Anong sitwasyon? Ha?
Magdatag.
Oh, bukas magdala kaming baon bukas ng isang kaldero. <laughs> Isang kaldero, mga krus. Tsaka litson paksiw po yung ulam. <laughs> Ha, nangangarap na naman siya, Cruz, ng litson paksiw. Oh, shout out po sa mga taga Mangga dyan. Mangga District. City of Tagbilaran, Bohol. Malapit ng piyesta, no? Sino na sa nang simbol na to aning <laughs> mangitabo ah. <laughs> Sino, Cruz? Wala talaga. Dami na namin, no? Yung araw eh, palubog na yung araw. Yun na, kakain na yung isda dyan pag nalubog na yung araw. Kung may isda. So yun, abang-abang na lang po. Or anong mga kaganapan po. <laughs>